Magandang umaga, Paring Mike, Boss Lawrence. Nako, maabot na sa 208 yung bilang ng mga lungsod at munisipalidad na nagdedeklara ng state of calamity dahil sa epekto ng El Niño phenomenon. At sinabi nga nitong si PCO Assistant Secretary Joey Villarama, at siya rin tagapagsalita ng Task Force El Niño na pinaka-apektado rito ang rehiyon ng Mimaropa. Kasama rin sa mga lugar na ito ang mga lalawigan ng Occidental Mindoro, Sultan Kudarat.
Sus Maria Joseph.
Oo. Pati sa inyo, Paring Mike, nako, grabing naapektuhan yan. Kung natatandaan mo, Paring Mike, binisita yan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. kamakailan lamang. At mukhang may assurance naman na magbibigay ng tulong daw sa mga magsasaka. At bukod dyan, Paring Mike, yung Sultan Kudarat, Maguindanao del Sur, Maguindanao del Norte at saka South Cotabato ay kasama rin sa mga nagdeklara na nung una pa man ng state of calamity. At binanggit din ni Asec Villarama na nasa 5.90 billion pesos na ang halaga ng pinsala ng tagtuyot o katumbas ng 4,204 na ektarya ng taniman. Nasa 113,585 rin ang mga apektadong magsasaka at mangingisda na kasalukuyang apektado ng tagtuyot. Samantala, pinahayag naman ni Villarama na nagsimula ng pamamahagi ng tulong pinansyal ang pamahalaan sa mga apektado ng matinding El Niño. Mula sa Palasyo ng Malacañang, Alvin Baltazar, Radyo Pilipinas.